Apat na mahalagang panuntunan sa kaligtasan na dapat sundin ng bawat mangingisda. Laging magsuot ng life jacket kapag nasa deck. Sa mga emergency na tulad ng mga pagsalpok o pagtaob, agad pindutin ang buton ng S O S para tumawag ng saklolo. Kung magkasunog, agad itong apulain gamit ang fire extinguisher. Mag-ingat na huwag masabit ang iyong mga kamay o damit sa panghila ng lambat. Napakahalaga ng apat na panuntunan sa kaligtasan na ito para sa lahat ng mga mangingisda. Siguraduhin tandaan ang mga ito.